Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, tampok muli ang isang yugto sa buhay ng batang si Padre Pio na si Francesco Forgione. Sasariwain at aalamin natin kung gaano kadesidido ang bata upang tuparin ang kanyang hangarin na maging isang monghe. Si Francesco ba ay talagang nananabik para sa isang buhay ng debosyon at naghahangad na pumasok sa monasteryo ng mga Capuchino? Sa kabila ng mga hamon na iniharap ni Padre Tommaso sa kanya, ang simpleng pamumuhay, mahigpit na disiplina at patuloy na pagdarasal, nanatiling determinado si Francesco sa kanyang pananampalataya. Palibhasa'y humanga sa kanyang hindi natitinag na pangako, pinahintulutan siya ni Padre Tommaso na simulan ang kanyang paglalakbay sa nobisyaryo na nagtatakda ng isang yugto patungo sa kanyang kinakabukasan bilang Padre Pio. Iyan ang inyong tutukan at subaybayan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Bilang paghahanda, itinuon ni Francesco ang kanyang oras sa pag-aaral gaya ng bilin ng kanyang ama bago ito lumisan papuntang Amerika. Bago pa man nakapagpadala ito ng kanyang sahod para makakuha ng tutor o tagaturo para kay Francesco, ginugol ni Mama Pepa ang oras na ipakilala si Francesco sa mga monastikong uh, bahay sa paligid ng Pietrelcina. Halos bawat nayon sa lugar ay may sariling maliit na monasteryo o kumbento. Gusto kong maging Capuchino tulad ni Brother Camillo, sabi ni Francesco sa kanyang ina. Kaya sinamahan ni Mama Pepa si Francesco sa monasteryo ng mga Capuchino sa Morcone, labing pitong milya sa hilagang kanluran ng Pietrelcina, at inabot sila ng tatlong oras na paglalakbay uh, sa kanilang kariton na hila ng kanilang asno o donkey na pinangalanan nilang si Zio. Ang monasteryo ay uh, wala sa bayan. Sa halip ito ay nasa isang liblib na lugar sa labas ng Morcone, kung saan ang isang talon mula sa taas ng bundok uh, Mukre. Nagustuhan agad ni Francesco ang lugar at eh, sabi niya ito'y perpekto para sa isang buhay ng pananalangin. Kumatok si Mama Pepa at Francesco sa lumang kahoy na pinto ng monasteryo at sa kagalakan ni Francesco, sinalubong siya ng walang iba kundi si Brother Camillo, ang monghe na nakilala niya nang ito'y namataan niya sa bukid kung saan siya ay nagpapastol. Malugod siyang tinanggap ng monghe at masayang niyakap nito.
Si Padre Tommaso ang tagapangasiwa ng mga nobisyaryo o ang mga baguhan. Tungkulin niyang alamin ang paghahanda at pagiging tunay ng bokasyon ni Francesco. Ang matangkad at payat na lalaking ito ay may matalim na mata at kulubot na kilay at ang katangiang makapal na balbas ng mga Kaputsino ay nakipagkakilala kina Francesco at ang kanyang ina sa silid tanggapan ng monasteryo. Maraming mga baguhan ang dumaan sa ilalim ng kanyang uh, masusing pagsusuri sa mga nakaraang taon. Pagkatapos magtanong kay Mama Pepa tungkol sa pamilya at uh, pagpapalaki kay Francesco, hiniling niyang kausapin ang bata ng sarilinan. Tumango si Mama Pepa at lumabas at umupo ang dalawa sa loob. Ang sumusunod ay ang kanilang pag-uusap. Pakinggan ninyo. Francesco, panimula ni Padre Tommaso, hindi ako nagdududa sa katapatan ng iyong pagnanais, ngunit ang isa sa mga trabaho ng isang tag- tagapangasiwa ng mga baguhan dito ay tiyakin na mayroon kang malinaw na pagkaunawa sa uri ng buhay na tatahakin mo dito sa Morcone. Sinabi ng ating Panginoon, ang espiritu ay handa, ngunit ang laman ay mahina. Sa kabila ng iyong determinasyon, posibleng hindi mo lubos na maunawaan kung ano ang kahulugan ng buhay Kaputsino. Sinabi po sa akin ni Kuya Camilo ang lahat ng tungkol dito, sagot ni Francesco. Hindi ako nagdududa na ginawa niya iyon at siya ay isang huwarang kapatid, ngunit maging si kapatid Camilo ay matagal nang nakaayos sa buhay dito. Hindi ko matutupad ang aking bokasyon kung hindi ko susuriin ang iyong desisyon, lalo na sa iyong murang edad. Naiintindihan ko po, sabi ni Francesco. Napatingin si Padre Tommaso kay Francesco, nagsalubong ang kanyang mga kilay sa pag-iisip. Sa wakas, sinabi niya, Francesco, naiintindihan mo ba na maliit at simple lamang ang mga silid ng mga praile? Matutulog ka sa isang matigas na kama na suot-suot ang iyong abito. Kahit ngayon ay madalas ako natutulog sa sahig na bato sa aking kwarto na pinagsasaluhan namin ng aking kapatid. Ah, ganoon ba? Sabi ni Padre Tommaso habang hinihimas ang kanyang balbas. Kaunti lang ang kinakain dito at simple lang. Hindi ka ba magsasawa dito? Kung tutuusin, gusto ng mga kalalakihan ang mga matatamis at masasarap na pagkain. Wala po akong pakialam sa mga ganoong bagay, malinaw na sagot ni Francesco.
Lumapit ng patungo si Padre Tommaso. Lumalakas ang boses. Sa panahon ng taglamig, ang monasteryo ay kasing lamig ng yelo. Dapat kang bumangon tuwing uh, hating gabi upang sumama sa mga praile para sa panalangin. Tatlong beses kaming gumagawa ng pagdidisiplina bawat linggo. Sa puntong ito ay pinakita na ni Padre Tommaso ang isang bulbul na lubid mula sa mga tupi ng kanyang abito bilang pagmumuni-muni kung paano hinagupit ang ating Panginoon sa kanyang pasyon at paghihirap. Tiyak hindi ito ang buhay na gusto mong uh, para sa iyong sarili. Sinisigurado ko po sa inyo na iyan nga talaga ang nais ko, sagot ni Francesco. Ano sa tingin mo ang Kwaresma? Tanong ni Padre Tomas, Tommaso. Mahigpit naming pinananatili ang aming mga pag-aayuno sa aming tahanan. Ngumisi si Padre Tommaso. Mabuti naman iyan. Ngunit dapat mong malaman, nagpapanatili kami ng tatlong Kwaresma dito at nag-aayuno tuwing Biyernes ng taon. Hindi ito nakakatakot sa akin, Padre. Gusto kong gawin ang mga bagay na ito at maging isang mabuti at banal na monghe. Ngumiti si Padre Tommaso. Alam mo, Francesco, hindi sa iyo ang oras mo. Ikaw ay pamamahalaan ng aming tuntunin sa buhay sa lahat ng bagay. Araw-araw sa ilang oras, sasama ka para sa mga panalangin at mananatili kang tahimik at di magsasalita maliban sa mga maikling panahon ng libangan. Kapag hindi ka nananalangin, pag-aaralan mo ang panuntunan o ang tinatawag na rule, ang liturhiya, ang banal na kasulatan at ang buhay ng mga santo. Sa lahat ng bagay, inaasahan mong tutularan sila, lalo na ang ating maala-anghel na ama na si San Francisco. Tumingin si Francesco sa kanyang mga paa sa katahimikan ng ilang sandali. Malalim ang iniisip. Anong sasabihin mo, Francesco? Napapaisip ka ba sa anuman sa mga ito at natitigilan ka? Hindi po, Padre Tommaso. Ito ang buhay na gusto ko. Ito ang dahilan kung bakit gusto kong pumasok sa Morcone. Nalulungkot lang ako na kailangan ko pang maghintay ng ilang taon para tumanda bago ako payagan. Humalakhak si Padre Tommaso. Isa kang mabuti at banal na kaluluwa. Pagkatapos ay tumayo, sinabi niya, "Sapat na ang narinig ko. Irerekomenda kita kay Father Superior. Samantala, magpakahusay ka sa iyong pag-aaral at ipagpatuloy ang mga gawaing banal na nasimulan mo na. Mag-uusap muli tayo."
Lumuhod si Francesco, hinawakan ang kamay ni Padre Tommaso at hinalikan ito bilang paggalang. Salamat, Padre. Gagawin ko sila. Ng buong puso ipinapangako kong gagawin ko sila. Sadyang buo ang puso at determinado si Francesco na maging isang monghe. Sa kabila ng mga kahirapang mararanasan niya sa pamumuhay monghe, hindi siya natinag. Sadyang tinugunan niya ang pagtawag ng Panginoon at pinangatawanan niya ito hanggang sa kanyang pagyao. Marami na akong episodyong na inihatid sa channel na ito na nagpapatunay sa kanyang kabanalan. Balik-balikan po ninyo ang mga episodyong ito upang tuklasin o sariwain ang mga ito. At naway naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito. At kayo na di pa po nakapag-subscribe, mangyaring pindutin lang ninyo ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At inaanyayahan ko rin po kayo na tulungan kaming mapalaganap ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. Lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ginagawa para sa mga intensyon ninyo. Ito po ay, ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At uh, nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang pong ito ay para sa inyo at hindi po sa mga yumao. Ngunit maaari po niyo silang isama sa inyong mga intensyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming uh, account sa B D O. At gaya ng nabanggit ko, para sa mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At dito po ay nagwawakas na po ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at uh, pagtangkilik sa aming channel. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.